Ayan. Dito ka, bossing.
Usod ako dito.
Ayan.
Ayan na, may lechon na.
Guys, lechon na.
Grabe, napaka-humble mo, brother.
May dalang lechon si Kuya Rendon, Labrador.
Bibigay din ng libre si Kuya.
Thank you.
Labrador.
Bro, may lechon kay Ate Diwata.
Ayun. Kakain ka ba, Boss Armin?
Oh, tikman natin.
Hindi.
Eh, tikman natin. Siyempre, isa lang ako nandito eh.
Sige. Papakuha lang ako ah. Dali lang po, dali lang. Kukuha lang tayo ng pagkain.
Daming sumusuporta.
Kuya Rendon, kita naman tayo ulit.
Hello, hello. Siyempre, ano, gusto ko magpasalamat sa inyo kasi sinusuportahan niyo si Diwata, di ba?
Yes.
Kasi ano siya eh, isa na siya sa mga tao na sa social media na nakita natin simula sa baba, tapos ngayon, bigla sumikat, naging successful.
Inspirasyon. Yes.
Tapos ang dami niyang taong natutulungan. So, salamat.
Yan dapat na, yan ang dapat nating idolin talaga.
Oh, siya yung ano, siya yung gayahin din natin. Okay. Idol ko siya kasi unlimited motivational rice.
Yes, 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 yes.
Grabe, no? Grabe.
Yes, idol.
Ayos. So, tiga dito lang kayo lahat. O, dumayo pa.
Tayo po.
Okay, tiga saan kayo?
Taga Samar.
Samar, ito.
Oo.
Pangasinan. Bicol. Montalban, Bicol.
Iloilo. Pasita. Pasita Complex sa Canlalay, sa San Pedro Laguna.
Pasita, saan yan? San Pedro Laguna.
Pedro Laguna.
Saan po? Boracay Aklan.
Layo talaga namin.
Pumunta pa kayo dito para ano rin, tikman.
Malalayo, oh. Malalayo pa galing.
Kayo?
Pumunta lang talaga, idol.
Ano?
Paliparan.
Paliparan saan yun?
Sa Salawag, sa Cavite.
Cavite. Layo. Cagayan. Saan po? Taguig. Ay, malapit lang. Ito malayo, Boracay eh. Galing Boracay, dito pa siya kumain. Oh, peace, peace bomb tayo dyan. Yun.
Hindi ako pa sa tayo lang sa Pepsi.
Galing ha. Ayun.
Yan, lechon Las Piñas, yan.
Lechon. Dito ka rin mamaya sa likod. Pag ganun.
Yes, yes. Ito na eh. Pagkain oh.
Sino yung araw-araw dito na kumakain?
Pinabukod ko na lang sabaw.
Ikaw. Grabe.
Salamat.
Hindi kasi, ito mamaya, antayin natin si Diwata.
Siya pa talaga wala.
Ganito ang kutsara natin.
Bait talaga ni Diwata, guys.
Ay, tag niyo ako dyan ha, sa mga post niyo. Tag natin.
Bait talaga ni Diwata, guys.
Pang ilang beses mo na ito kumain?
Siya talaga mga nag-aasikaso, guys. Siya pala talaga nag-aasikaso dito sa mga celebrity na pumupunta dito, guys.
Dilim eh.
Iba talaga si Diwata, guys.
Grabe, ayan.
Ang bait talaga, guys. Wala na akong masabi, guys.
Ayun.
Sobrang bait talaga, guys. Iba talaga si Diwata, guys.
Yun nga, mamaya tatanungin ko siya. Oh, ay abangan nyo, abangan nyo.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Game. Asa na? Ayan.
Talaga nakasikat talaga dito, guys.
Ayun, thank you. Picture tayo mamaya, ayan. Thank you, brother.
Okay, thank you.
Ayun.
Kuya, kuya, mamaya na, mamaya na.
Grabe, no? Biglang sumikat si ano. Grabe yung mga successful na tao. Ito dapat yung tinutulungan natin.
Ayan, mga idol.
Kaya, asa na?
Nagkita na kami ni Rendon.
Kuya, para makadaan po.
Labrador.
Kuya, makakuha din naman kayo. Distance lang po para ano. Para hindi naman.
Kanin tayo.
Oh, Sir Love. Banat.
Banat.
Kanin.
Hindi, antayin natin si ano. Kanin, oh, motivational rice.
Only rice, only rice.